Yan, nandito kami ngayon sa lokal ng Glan sa Gumasa. Gumasa, distrito ng Sarangani Province. Distrito ng Sarangani, okay.
Kinangutana may lingawan ko kami pangutasan kay
Salamat kay brada.
Salamat kay brada.
Si Kadan Tadeo, ana dire.
Wala na si Kadan dire. Tadiyo.
Wala na dire.
Nalipat na?
Sa nagkaw siguro to sa
Ah, Jinsan.
Ligaya Highway.
Ay, ganing kadung Davao. Akuan. Ay, Kare Cruz dati.
Salamat.
Sige, salamat kay Brad.
Salamat, Brad. Nawa na di ba si Kadan dati?
Oh, last niya na.
Di si ka ano na di dati si Ferrer.
Oh.
Dundon. Gusto ko tayo mga manok.
Ito yung kapilya ng Iglesia ni Cristo.
Tandaan mo yung likuan mo.
Straight siya sa highway.
Yung highway.
Tapos liko ng kanan. Tama yung pinili sana natin. Datu Wata Street.
Sobrang tayo.
Sa mga maligo ng Isla Jardin, kapag sasamba kayo, dito sa Datu Wata Street, kayo lumiko.
Yan ang tandaan mo yung malaking akasya. Yung may building na green. Yan, dyan tayo dito.
Ito ang tandaan ninyo kapag
Yung may checkpoint talaga. So,
galing kayo sa Isla Jardin.
dito sa sementeryo.
Oo.
Tayo naglampas tayo eh.
Merong sementeryo dito. Ito may green na kung ano.
Yeah. Ito ah, HGL NLT rin.
Tapos, ayan yan, no? May Glan checkpoint.
Okay, let's go now.
So, let's go.
Mag-8 na eh. Kunti na lang talaga ang ligo natin.
Kain muna tayo.
Saka na, diretso ko.
Oh, let's saka.
Kunti lang yung pag
So, balik na kami sa Isla Jardin. Isang mabiyayang pagsamba.
Mga biyayang pagsamba ngayong linggo. Wala na. Sulod si Kwasi. Lena.
Sige na.
Ina ni Jaya. Ina ni Jaya. Ina ni Jaya.
Di makaya.
Oo, ina ni Jaya si Ramsey.
Di magaya. Di magaga si Glena. <laughs> Dito, dito tayo baba.
Si Lena.
Tao.
Naunahan na. Sabi mo. Kasi noon nag 50 ako. Sa ano ko, Park.
Ah, okay. Meron po kung gusto niyo naman po sa Royal Hotel, yun ang venue natin. Dagdag ka lang ng ano, meron lang plus 100 kasi yung venue 100 per head.
Pagsumba na.
O kung hindi, rather, kung gusto niyo na-advise ko na rin kasi kung maganda na anniversary.
Good morning.
Meron po akong package ng pagdugaan.
IBM ako, Takban.
Yung mga ano, bigyan mo sa kanila ng kasi kung meron ka makukuha, sabihin na, halika na rito, ganyan, ganyan.
Tapos pag reunion diri og kwan. Pag reunion tong December 12, 2022.
That's the way how we do it.
Nagkita man ko po tayo kabats banday ta.
Pero kung na hindi ng gaya,
Polytechnic man tayo city.
Article.
Oo, saka parang kwan siya.
dapat ang ano, friend, friend.
Bunjing maglabat pa ko.
Yeah.
Bunjing, tapos yung pagiging dominante.
<laughs>
Oh.
Gusto niya siya lang magsalita pa pag ano.
No!
Congrats, congrats.
Hindi, iba
Yes, I got million.
Ah, how much?
Million. 1 million is my price.
Really?
Yeah. I don't know how much to spend that money.
You can give You can give 1/4 to me.
Yeah, 1 million. No, yes, but I will let you live with my life, you know. Go with me.
That's hard. Good morning. So, did you zumba zumba?
No. No time.
Why? Mag alas 8 na. Wala na. Wala na. Nagpa-picture na lang daw sila.
Wala kayo na zumba?
Nagpa-picture na lang daw. <laughs> Okay.
Da.
Da, da, da.
Kaya talaga ito mag... Wala na zumba.
Wala
Hindi na makaya.
Bali, 9 pa.
Sa isip na lang ang zumba.
Sure mo ba? Murag, paniod to naman to.
Smile. Ay, hello.
Thank you mga
Good morning.
Good morning, good morning, good morning, good morning.
Good morning.
<laughs> Sa mga wala daw nag-attend, bantay lang kayo.
Kayo.
<laughs>
Sa sunod, sa Cotabato na.
Oh.
Cotabato na, oh. Okay.
Oh. <laughs> Ay, tari, tari, tari.
Hi! Hello! Welcome to our vlog! Yes!
Okay.
Thank you!
Mga gwapa.
Siyempre! Gwapo ko lang kagunit.
Para sa vlog ko. Peace of mind. <laughs> Yeah.
Next reunion! Hello mo Dira kay masuko si Pastor.
<laughs>
Oy, ako kape ito ko.
Hi. Si Bobo, hinahanap namin dito.
Next year.
Busy yun si Bobo.
Tara dagat.
Diyan, dito makita sa pool muna. Dito kami sa pool ng Isla Jardin.
Malabo. Let's swim! Makabalo mag-swim.
Okay. <laughs> Tawid kami ng swimming pool, punta kami sa gitna.
Gatihin ako ba?
<laughs> O, tingin lang.
Gaganon talaga ang pako nagatayo.
Oo. Sige lang.
Hindi ko makita mag-itapa ko siguro lampas sa baba. Una diri dali diretso na ta dayon.
Okay.
Uy, tawid na ta bayot. Diri ka dapat ulibot tay. Eh basa ning kamot ko.
Okay. Na. Takot maglakad sa swimming pool.
<laughs> Hindi ka balong langoy guys, alangan.
<laughs>
Isa mo na ni siya ka dalom pero kung di ka balong maglangoy, malumos sa sini. Malam na way dagat sa baryo. Yan na. Oh.
Okay. Grabe.
Sulit guys.
Sulit ang laglaag. Happy Reunion, GEMS 88.
Okay, mula sa swimming pool ng Isla Jardin, lipat kami sa dagat ngayon. <laughs>
Pero dagat din itong pool, guys.
Oo.
Tubig dagat.
Alat pa rin ang pool. Pero iba rin kasi ang view ng dagat talaga. Na may makita kang shoreline. Dito na kami sa dagat. Ito yung dagat ng Isla Jardin sa ganitong oras. Mga 9 o'clock. Oh, nandito kami sa Isla Jardin ngayon. Itong kasama natin, oh.
Oh, tuba na sa inyo. Para ang photographer, oh. Oh, oh, oh ha, oh ha. Okay, enjoy.
Enjoy life.
Sa reunion ng GEMS 88.
GEMS 88 reunion ngayon. Natapos na. So, nag-solo kami dito sa dagat.
Next year.
Double solo. <laughs>
Yes. Next year, see you.
See you next year, GEMS 88.
Bye. Thank you.